Ito na lang po kami. Still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigan vlogger, si Rodel's TV.
La Suerte TV.
Ito po, sa likuran namin ng Pritil Market at dito po namin pagpapatuloy ang aming pagkandak ng kalyesurvey sa pagka-mayor at ang pamimilian po dyan ay lima. Number 1 po dyan si former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, at Zenaida Angping at bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still ano, here in Pritil Market, Tondo, Manila, ano. Rodel's TV.
Las Swerte TV.
Don't like, forget, share, comment, and subscribe. And diretso na tayo sa video.
Diretso na po tayo sa video! Ito po ang aming mga tatanungin sa Pritil Market po ito, no?
Ito po mga kaibigan, mga kauragon, ano yung sitwasyon dito sa Pritil Market, ano. Tondo, Manila. Ito daw po ay nasunog kaya wala tayong makikita rito.
Ayan.
Pritil Market.
Ito po nasunog, kaya po wala po kayo makikita sa camera ng Pritil Market.
Ito lang muna po yun.
Pero ito po yung paano may kakandakan ng kalyesurvey at
And papasukin na po namin ito. Samahan niyo po kami.
ayan. At kasama po ang aming kaibigan vlogger. Ito po, si Rodel's TV. Yan, no? Bro, ito na mga kauragon. Nakakita kami ng isang ate rito.
Susuportahan ko si Isko Moreno.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV and okay.
At ito naman po, si Las Swerte TV. Good afternoon po, madam.
Ate, mawalang galang na po.
Oo.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate na po, si Las Swerte TV, ate.
Okay, ate, ano pangalan po nila?
Ana Tailo.
Ana Tailo.
Ana, matagal na ho kayong taga-Pritil.
Oho, matagal na ho.
Hindi naman since birth.
Hindi naman ho.
Okay. Ate, eh, malapit na kasi yung ating tinatawag na midterm election, ano. So, kailangan natin mag-vote. Kailangan natin bumoto next year, May 12, 2025.
Mm.
Ang tawag po doon, ulitin ko, midterm election.
Midterm election.
So, ang mga bubutuhan po doon, senador, congressman, governor, vice governor, mayor, at vice mayor, hanggang mga councilor.
Hanggang councilor.
Ngayon, ito ang pinakatanong. Nakapokus tayo dito sa Manila. Tinatanong muna namin, kasi <laughs> tinitira kami.
Ah.
Yung ini-interview, hindi naman taga Manila eh.
<laughs>
Ngayon, taga Manila talaga kayo.
Ah, taga
Ayan.
Okay, ito po ang tanong. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, limang po yan. Kanino ka at sinong susuportahan mo?
Si Isko Moreno.
Bakit naman po si former Mayor Isko?
Matulungin siya, marami siyang nagawa sa Tondo.
Sino natulungan?
Lahat ng taong bayan.
Sample. Ah, okay, bro.
Okay, sample nga po, ano po yung klaseng tulong? Kahit isa lang, magbigay kayo ni former Mayor Isko.
Mga ayuda, kuya.
Ayun na raw, bro.
Yung po bang ayudang yan, buwan-buwan may natatanggap o baka isa, dalawang buwan lang naman yan?
Meron naman, hindi naman ho. Hindi naman ho.
Hindi naman ho. Ngayon, kung sakaling nanonood si former Mayor Isko Moreno, dahil siya ang napili mong susuportahan mo, ano yung gusto mong iparating?
Ano sabihin mo sa kanya? Okay, salita ka na.
Marami, ay, nagpapasalamat ako kay Isko Moreno, sana siya uli.
Asa na mga mayor ulit?
Siya uli ang manalo. Kung sakaling tatakbo uli siya.
Ah.
Nako, Yorme, yari ka.
<laughs> Ay kung sakaling si Yorme ay hindi tumakbo ng pagka-mayor at tatakbo ulit ng pagka-presidente, okay lang din sa iyo.
Okay naman. Okay lang.
Hindi, mayor yata ang tatakbuhan niya.
Mayor yun, 2025 pa naman eh.
<laughs> Okay ate, meron ka bang gustong idagdag o okay na yung mga
28 pa presidente boy.
Wala na ho.
sinabi? Okay, hawakan niyo po ito.
Ayan, go ito ate.
Okay.
Bibigyan ka namin pentel pen.
Papayagan po namin kayong guhitan yung napili mo ha. Ito ang pentel pen. Papakita natin sa ating mga viewers.
Oh, buhat ka dyan, te. Basta itapat mo lang kay Mayor Isko, kay ex-Mayor Isko.
Ayan po ate. Pakita natin sa ating mga viewers. Guhitan mo yung pababa lang, parang one, ganon.
Ayan na bro.
Ayun, ate, ito yung oh, shoutout mo na yung gusto mo.
Baka meron ka sa out, te.
Kumustahin mo yung nasa probinsya o dito lang sa Pritil.
Mga anak mo.
Okay naman ho silang lahat.
Okay naman, ayaw mong kumustahin sila.
Ah, okay na. Okay.
Okay naman, kamusta na
Okay na.
Okay ate,
silang lahat?
Thank you, te.
thank you ha, thank you.
Pare-pareho.
Ha?
Okay na bro. Nakakita tayo rito bro. Isang ganda saka si Madam.
Okay, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano ma'am. Kami po kasi mga Bicolano vloggers, ano? Pero dito kami nakabase ngayon sa Metro Manila. Ngayon, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At welcome lang po sa Las Swerte TV ate, dito sa kanan. Good afternoon po.
Ano pangalan ni ate?
Melody Lacson po.
Melody.
Melody Lacson.
Oo.
Maria Fernandez.
Ate Melody, dumaan kami
Maria Fernandez.
Fernandez.
kanina sa Lacson Avenue para makarating dito. <laughs> Ay, di ba okay lang po ito. Ito na po yung aming katanungan, ano, dahil malapit na yung ating midterm election.
Apo.
So yan po ay next year, May 12, 2025. Kailangan natin bumoto ng senador hanggang sa pagka-mayor, mga kaunsilor. Ano. Ito po yung pinakatanong. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, kanino kayo at sinong susuportahan nyo? Ikaw muna ate.
Number 1 po si Isko.
Isko Moreno, bakit naman si former mayor?
Kasi po, unat sa pool, nakatulong po si Isko sa mga mahihirap.
Ah, okay. Pwede ba magbigay ka ng isang nung COVID?
Lalo na po nung COVID. Nakatulong po siya noon.
Ano po yung pinamimigay ng COVID?
Lahat po, mga dilata, mga food pack, lahat-lahat po.
Oo. Pero regular po yun.
Opo.
Bakit po ba yung sa ngayon, kasalukuyan, hindi tayo magbabanggit ng pangalan? Meron po bang ayuda ngayon o wala?
Parang wala po. Parang
Ah, talaga.
Ah, gano'n?
tahimik lang po talaga.
Tahimik lang talaga.
Timing lang.
Parang wala. Parang wala lang talaga. As in wala.
So parang
So, iba talaga yung Isko. Ah.
Iba pa rin po talaga si Isko.
gusto mo ng...
Maingay.
Ah, talaga. <laughs> Oh, okay, ate, balikan ka namin ha. Ikaw naman.
Ito man si ate naman.
Ate, same question.
Ate.
Kung sakaling tatakbo ng pagka-mayor, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Zenaida Angping, kanino ka at sinong susuportahan mo?
Isko Moreno din.
Bakit po si former Mayor Isko?
Isko Moreno po.
Ay marami po siyang naitulong sa mga senior.
Ah, senior kagaya po ng ano, kasi senior na po kayo.
Kagaya po ng Himaya.
Kay Maya?
Opo. Kagaya po ng mga binibigay niya ng mga Pamasko, ganyan.
Okay.
Yung po bang Paymaya na yan, buwan-buwan nakakatanggap kayo?
Ano po? May, kung minsan po.
Tuwing ano yan?
Pero buwan-buwan po, pero kung minsan po binibigay nila mayroong 4 na buwan, 3 buwan, pero buwan-buwan po mayroon daw.
Meron bro, meron.
Ah, okay.
Consistent ka nga.
Oo. Okay. Ate, kung sakaling
Okay.
Nanonood.
nanonood ngayon si Mayor, former Mayor Isko Moreno, ano yung gusto mong iparating sa kanya?
Sabihin mo natin.
Ang sa akin lang po, nagpapasalamat po ako dahil marami po siyang natutulungan ng mga kagaya ko.
So gusto mo maging mayor ulit?
Mga senior citizen. Ayan. Nagiging emotional si ate. Ibig sabihin, ramdam na ramdam niya yung tulong na binigay sa kanya ni Mayor, ano?
Ah, bro. Correct, bro.
Okay. Ate, balikan po ka po namin, ano? Kasi naging emotional po kayo, pero yan po yung talagang pagsasabi ng katotohanan.
Oh, ayan.
Opo.
Naiyak pa si ate.
Balik tayo kay ate. Ate, ito po.
Ate ganda. Ikaw naman po.
Kung sakaling nanonood si former Mayor Isko Moreno, dahil siya ang napili mo na susuportahan, ano yung gusto mo iparating?
Para sa amin, number one ka. Number one ka na presidente, number one ka din na mayor. Kahit hindi ka nanalo na presidente.
Okay, pag-usapan muna natin yung mayor. Pag-usapan muna natin yung mayor dahil inalis muna niya yung pagka-presidente. Magpapahinog muna siya.
2028 pa naman yun eh.
Sa mayor, talagang susuportahan niyo siya buong pamilya niyo o hindi?
Hindi po, kasi happy po kami.
Oo.
Ate.
May side po na hindi, yung mga pamilya ko hindi po side na mayor na si Isko po. Iba po yung boboto nila, iba rin po yung boboto ko. Pero hindi po natin sasabihin
Oo.
Kanya-kanya, oo.
kung ano yung gusto nila.
Oo.
Sarili nila pong opinion yun.
Oo.
Kasi sa akin, Isko po talaga ako.
Oo, pero ito ulitin ko yung tanong. Oo, Mayor Isko o yung ibang mga kalaban niya?
Isko po.
Oo.
Okay, bro, talaga maliwanag. Ito.
Maliwanag, maliwanag po yan sa buwan, ano ate? Meron ka bang gustong idagdag o okay na yung mga tinuran nyo?
Okay na po yun.
Okay.
Ate, meron ka bang gustong idagdag? Okay na po yun.
Okay na rin po sa akin yun.
Okay na rin lang.
Okay. Ate, ikaw ang una naming paguguhitin, ano?
Guhit lang, te. Ayan.
Bibigyan ka namin ng pentel pen, ipapakit. Guhitan mo yung Isko Moreno dahil siya ang napili mo, ano?
Isko Moreno.
Pangalawa ka na.
Pangalawa.
Pangalawa ka na, ate.
Ayan na, bro. Ginuhitan na.
Ay, pakiayos mo nga ito, ate, yung isa dahil na-erase ko. Yan.
Ayan na, bro.
Okay, ate, ikaw rin. Pakiguhit yung ano, Isko Moreno. Okay.
Ayan.
Ate, meron ka bang gustong shout out?
I-shout out. Shout out kayo.
Shoutout sa ate ko. <laughs> Nasa Pangasinan.
Nasaan siya? Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Shout out sa inyo sa Pangasinan.
Nanay.
Ikaw na, sino ang gusto mo shout out?
Nanay. Sino gusto mong kumustahin?
Batiin mo.
Batiin mo.
Babatiin ko lang po yung anak kong nagbakasyon.
Nasaan siya? Anong lugar?
Saudi.
Nasa Saudi. Okay.
Saudi.
Ate, meron lang akong sasabihin sa iyo, ano? Parang ang ganda ng kilay mo. Ang kapal. Eh, pinaayos mo ba yan?
<laughs>
Ikaw ay nag-aayos niyan.
Hindi, nag-aayos po talaga ako. <laughs>
Ah, okay. Kakaiba eh. Pwede bang ganyan yung kilay?
Ayan
Pawala na yung kilay namin eh.
Okay na, si ate, naiyak pa, bro.
<laughs> Okay.
Appreciate po sa inyong dalawa, ate, ha.
Thank you pong dalawa ha. Thank you very much.
po.
Appreciate po sa time.
Thank you po.
Yan mga kauragon, ano?
Ayun, mga kaurago, nakakita kami isang ate.
Okay, still nandito po kami sa Pritil Market, ano? Dito pa rin sa Tondo, Manila.
Ayan po.
Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po sa kaliwa, si Las Swerte TVT. Good afternoon po.
Anong pangalan ni ate?
Joy, Joy to the world.
Ate Joy. Joy.
<laughs> Ate Joy, ito kasi malapit na yung ating midterm election, ano? Kailangan natin bumoto ng mga kandidatong magugustuhan natin. Ngayon, mag-focus po tayo dito sa Metro Manila. Solid ka bang taga Manila?
Opo.
Dito ka bumuboto sa Manila?
Okay.
Okay, so pasok. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, kanino ka at sinong susuportahan mo?
Isko. Isko.
Isko.
Isko, o bakit naman si former Mayor Isko?
Wala lang.
Ha?
Wala lang po. Basta Isko pa rin po.
Basta gusto mo lang.
Oo. Basta gusto mo lang si Isko.
Opo.
Ah, basta gusto lang bro.
O, sige.
Ano te?
Oh, Isko, Isko po. Oh, ayan si ate.
Mahalo kasi ang palaya.
Oo. Okay, okay lang ate ha, kahit may bumibili. Ate, hello po, nagkakadak po tayo ng kalyesurvey.
Okay lang.
Ano yung gusto mong idagdag kung sakaling si Mayor Isko ay nanonood ngayon?
Isko.
Ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Sabihin mo, mga sabihin mo sa kanya.
Sana manalo ka.
Ah, sama na <laughs> Okay, bro.
Oo. <laughs> Oh, sige ate. Ito yung ano, ito yung board ano, yung aming scoreboard ano.
Scoreboard.
Tapos bibigyan ka namin ng pentel pen. Ipakita natin pagsulat mo ng Isko Moreno.
Yan. Guhit lang po, ate.
Okay. Wait lang ate.
Ayan na bro, ginuhitan natin.
Ayun na, apat. O sige ate.
Baka meron kang gustong.
Shout out.
Sakat nga ate. Ah, wala ata.
Kumustahin mo na sila? Yung nasa probinsya mo. Wala.
Wala po taga rito.
Wala raw. Okay, te.
Okay.
Appreciate ha.
Ate, thank you ha, thank you.
Eto na. Nakakita tayo. Dalawang mother.
Hello mga kaibigan, mga kauragon, ano? Ito, may nakita kami dalawang ate.
Eto, Karagon.
Pinasok na namin itong loob ng retail market po, ano?
Retail Market, bro.
Sakop na po ba ito ng Tondo? Tama kami?
Opo, Tondo po.
Oh, okay. Mga ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate, welcome naman po sa Las Swerte TV, ate. Good afternoon po sa inyong dalawa.
Ano pong pangalan ni ate naka-blue?
Ako si Helen.
Ah. Ikaw naman po ate naka-pink.
Si Mercedes.
Mercedes, okay. Malapit na po kasi yung ating midterm election, ano? Ang tawag ay midterm election next year, May 12, 2025, kailangan bumoto natin. Pero dito po, ano, explain ko lang, nakapaloob dito ang senador lang, 12 senador, okay po, congressman, governor, vice governor, mayor, mayor, hanggang vice mayor, hanggang sa mga councilor.
Hanggang councilor.
Okay.
Tanong ko lang bro, tanong ko lang bro. Mga taga Manila po kayong late mo, di ba po?
Sige.
Opo.
Ah, okay bro. 5.
Okay, so, pasok.
Okay bro. Pasok bro.
Oo. Ito po, ang pinakatanong, kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, kanino po kayo at sinong susuportahan nyo?
Isko Moreno.
Esko kami.
Isko.
Isko pa rin bro.
Okay, ikaw muna ate, bakit po si Isko?
Subok na namin siya eh.
Subok na sa larangan po ng ano?
Oh.
Lahat.
Serbisyo.
Pagka-mayor.
Ah, talaga. Ito.
Mahal niya mga manininda.
Oo. <laughs> Ikaw ate, sino naman po?
May sinasabi si ate rito sa kanan.
Sino, sino? Isko rin?
<laughs> Isko rin niya.
Okay. Same question, bakit po si former Mayor Isko?
Subok na namin siya, galing na sa senior.
Ah, talaga, senior.
Yan, nagbibigay ng mga...
Naramdaman po talaga yun sa senior na yan.
Maraming pribilehiyo binigay sa mga taga
Kasi yung kanina bro, senior din sinabi eh, ano?
Oo, bro. Tama,
So, senior
Okay.
bro.
kasi, ano siya, yung, ano siya
Oo.
Ano, mabilis kumilos.
sa mga senior.
Oo.
Mapagmasa sa mga senior.
Mga senior.
Oo, dahil mahirap din kasi siya dati.
Oo, galing kasi sa hirap. So, talagang tumutulong, mabilis siyang umaksyon.
Kahit di, mabilis siyang umaksyon.
Yung pong binibigay sa senior, buwan-buwan po ba yan nararamdaman?
Quarterly. Quarterly.
Quarterly.
Ayun.
Ah, pero dun sa quarterly, di ba 3 months yan? First, second, tatlong buwan yung ibinibigay. Ah, ang galing.
Apat pa.
Apat pa.
Minsan apat pa.
Ah, apat pa, bro.
Apat.
Apat po?
Tsaka tuwing may birthday, meron siyang pakit, tsaka
Quarterly.
Ah.
200 pesos.
Ah, okay.
Oo.
Ate, ikaw ba, kung tatanungin, sino dito sa limang maglalaban-laban?
Ito tayo, obvious naman, ano, si Isko na.
<laughs> Okay.
Unbeatable na yan, ano?
Oh, ito, tatlo. Puro Isko po rito.
Okay. Eto po. Kung sakaling nanonood si former Mayor Isko dahil
Sinuportahan nyo.
sinuportahan niyo siya, siya ang napili niyo na susuportahan.
Ah. Ah.
Ano po yung gusto niyong sabihin? Ikaw muna, ate.
Iparating sa kanya.
Gusto ko sana itong ano namin, maayos muna, kapakainit.
Oo, ayan,
Apa,
Number one na problema, mainit.
panawagan po. Kung sino
nasunog po ba ito?
Mm.
may ano dyan.
Ah, okay. Okay, o may Yorme, ha, napakinggan mo yan, ha?
Oo.
O, yung hinaing ng mga taga-Pritil.
Well, Pritil Market, dahil nasunog po ito, hindi pa naayos.
Ikaw, ate, kung sakaling nanonood si Mayor, ano po yung gusto?
Ganon din po.
Ganon din, mapaayos
Ano?
Medyo tasa lang ng konti yung kisame,
din itong Pritil Market.
Oo, sana malagay na kami sa
napakainit.
Oh.
wastong pwesto
Tsaka mga
Opo.
para
ambulante.
Oo.
Kami mga ambulante magkaroon.
magkaroon na kami ng kaluwagan.
Nagpupunta pa ako rito ng mga 2007. Napakaganda po nito eh.
Napakaganda. Eh, kaya lang nasunog nga.
Nasunog
So, oo.
Nasunog nga po eh.
Okay.
Nasunog eh, kaya nawala na yung ganda.
Okay, mga ate, tatlong ate, ano yung gusto nyo pong idagdag? Dahil lang napili nyo talaga si Mayor Isko, okay na po ba yung tinura nyo?
Mayor Isko.
Okay lang kasi nung 3 years na performance niya talagang the best. Lahat ginawa niya talaga.
Sige bro, dito ka bro. Ah, talaga po.
Kaya wala na kami masasabi pa.
Okay. Kayo ate, ano yung gusto
Okay, talagang
Ganun din po kami.
nyo idagdag? Ha?
Oo, ganun din po kami.
Ganon din po. Lalo na lang, pagpatuloy na lang niya yung mga naumpisa niya.
Lalo sanang pagtibayin niya yung ano.
Oo.
landslide pala rito talaga si Mayor, ex-Mayor Isko
Oo.
Eh, nakita mo naman nung ano, nilampaso niya yung kalaban niya.
Moreno. <laughs>
Oo, nilampaso niya.
Oo.
Sa presidente nga, muntik na rin ah.
Buti hindi na mula, ano po? Hmm.
Eh, masyado naman kasi siya nagmadali dun eh.
Ah, nagmadali siya.
Ayun, ayan Mayor ko. Wag ka kasi Mayor magmamadali.
<laughs>
Sa sunod, medyo pulido raw po.
Mayor ha? Yorme.
Dapat step by step.
Yes.
Hindi, ganito.
<laughs> Sir Mayor Isko, Yorme.
Yorme, magpahinog muna kayo sa mataas na posisyon.
Oh, ang advice po rito nila ate, magpahinog daw po muna
Ah.
Yan na muna kami.
kayo, huwag kang magmadali.
Ay, tignan mo tuloy, nilaglag.
Yan po yung advice sa iyo ng mga taga-Pritil, ha, Mayor?
Ayan.
Nakita mo, nilaglag tuloy siya ng mga taga Maynila kasi talagang dapat dito muna siya eh.
Dapat yun muna. Para wag muna sila ano.
Oo,
Ayun.
Nagmadali eh.
ayun. Nananawagan po, makabalik po kayo ng Maynila, Yorme.
Ayun. <laughs>
Talaga babalik na yan.
Ayan.
Sure na yan, talaga babalik siya.
Okay.
Okay, uulitin namin ang tanong. Isko Moreno o dito sa anong ito? Sino po?
Tuta nga.
Sige na
Okay, ikaw ate.
Unbeatable na yan.
Eh, paiguhit lang po ate, para may scoreboard.
Oh, sige po. Papayagan namin kayong guhitan yan, ha? Bibigyan namin kayo ng pentel pen.
Para hindi kami nababas.
Bakit aapat pa lang ba yung na-interview nyo?
Aapat pa lang, pero mahahaba. Ito ate, guhitan nyo po.
O daw, oh, bumaya bro, bumawi ka,
Oo.
Go ahead, go ahead.
huwag masyado abahan.
1, 4.
<laughs> Yan, galing ni ate.
Oh, lima. Oh, yun pa. Sige po.
Oh, 1.
Teka lang po, lagyan natin
Dan, dan,
Ito, yan, yan.
ng guhit.
yan.
Yan, yan, yan. Okay, guhit.
Ayan na
Ah, dyan, dyan.
Dito, dito, kaya.
bro.
Oh, pag ganun din, pababa.
1, 1, 1 lang,
Papaga.
Hindi dito.
1, 1.
Yan, okay.
Yan.
Ikaw ate.
Ikaw ate.
Ito, ito.
One by one.
Ayan.
Ayan, okay.
At ito na bro, yung
Paano
Ito na.
last mo.
ko to sa YouTube, ah?
Ang pinakamatindi. Ate, meron ba kayong gustong i-shout out? Kumustahin nyo na yung mga taga-probinsya.
Shoutout po kayo kung sinong gusto nyong batiin o ano. Para
Kumusta mga taga Pangasinense?
Oo, panggalatok.
Panggaling San Sandon.
Oh,
Bayambang.
Ha?
anak ko rin sa Pangasinan.
Bayambang.
Shout out kayo dyan.
Oh, sa mga taga-Bayambang, shoutout po sa inyo lahat. Dito, galing kay Ate.
Okay. Asan si ate isa?
Helen.
Ay, Ate, dito po to sa Pritil Market.
Ah, wala. Lumayo na si ate.
Ayan.
Okay, thank you very much po ha.
Ah, marami.
Tapos ito na, nakakita na tayo, Ate Ganda.
Okay, hello mga kaibigan, mga kauragon.
Ito mga Karagon, good afternoon po, Ma'am Ate Ganda.
Hello po.
Ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po, sa kaliwa, si La Swerte TV Ate.
Ano pangalan ni ate?
Karen po.
Ah, putante na.
Opo.
Estudyante. Okay.
Maynila, di ba? Maynila kayo.
Manila ha, solid Manila. Oo.
Baka pati ko sila.
<laughs> Baka batikusin na naman kami. Hindi naman taga Manila yung ini-interview nyo eh.
Oh. <laughs> Okay bro, fight.
<laughs> Relax ka lang. Oh, sasabihin ko lang dito sana. Relax ka lang, sino nga yun?
Oh.
Si Kuya, ano, boss ano yun?
Kuya, ano?
<laughs> Hindi, never mind na bro. Relax ka lang bro, panoorin mo lang.
Never mind.
Ito, solid mga taga Manila to ano. Ate, malapit na kasi yung ating midterm election ano. Kailangan natin bumoto ng mayor, vice mayor, senador, hanggang congressman.
Naayon sa batas.
Ngayon, mag-focus tayo sa Metro Manila, sa pagka-mayor. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, kanino ka at sinong susuportahan mo?
Isko po.
Si Isko, bakit naman si former Mayor Isko?
Solid Isko po kasi lahat po naayos niya po lahat dito. Sa Pritil, lalo po dito sa Pritil.
Lakas talaga ni Isko rito bro eh.
Sa Pritil, naayos niya ito.
Opo. Opo.
Oo.
Pati po sa Divisoria rin po, maayos po yung ano, hindi po magulo.
Yung mga vendor.
Opo.
Talagang update kayo, mama.
Ah, okay. Ikaw ba ate, nag-aaral ka, di ba sabi mo?
Opo.
Oo. Pagkakatapos mo sa school, tumutulong ka dito kay mama mo.
Opo.
Ang galing na bata nito ah.
Oo, mano, mabait.
Oo, huwaran.
Ilan taon ka na ba, ate?
20 po.
20.
Dito.
Pero dito siya.
Oo.
Ulitin natin ano, doon sa... Sir, ito po, solid mga Manileño lahat ito ah. Kaya, umayos ka dyan. <laughs>
Ayaw mo na bro.
Okay, kung sakaling nanonood si Mayor Isko Moreno, dahil siya ang napili mong susuportahan, ano, anong gusto mo iparating sa kanya?
Ano, Mayor, balik ka na po. <laughs>
Ayan bro, talagang panawagan dito mga Yorme ha.
Oo.
Napakinggan mo naman siguro mga hinang dito.
Okay, ito yung pinakamaganda kong tanong, ano. Ngayon ba, ano yung napapansin nyo sa halos buong Metro Manila? Maayos ba siya, dugyot o kung ano man?
Ano po, ano po, magulo na din po.
Magulo na.
Opo. Sa mga ano po, patakaran din po dito sa Maynila.
Oo. Patakaran niya. Okay, wag na natin banggitin yung pangalan, ano. Meron ka bang gustong idagdag o okay na yan? Sinabi mo.
Okay na.
Okay na, sige. Hawakan mo to, tapos ipakita mo, pagguhit mo, bibigyan ka namin ng pentel pen. Eto.
Bro, it's zero bro.
Pakita mo, pag... Ay, ikaw na lang na. Ang tigas. Oo.
Ito, pakita natin ang buwagan nito. Ayan po, papakita namin, ano. Guguhitan na ni ate.
Eto na bro. Ginuhita na. Ayan, 8-0.
Ayan, oh.
Ate, baka mayroon kang gustong i-shout out.
Okay. Anong shout out oh, sa school mo o kung ano man?
Wala po.
Wala na?
<laughs>
<laughs> Okay.
Okay.
Okay,
Okay na po.
Okay, thank you ah.
te, appreciate ah. Thank you po.
Okay po.
Bro, ito, nakikita pa tayo sa kuya rito, bro.
Ito mga kaibigan, mga kauragon, ano?
Mga kauragon.
Kuya, kami po ay mga Bicolano vlogger kaya ginagamit yung term na Uragon po, ano?
Opo.
Okay, Cam Norte, Cam Sur.
Answer.
Kuya, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At welcome naman po dito sa Kalan si Las Swerte TV, kuya. Good afternoon po.
Anong pangalan ni Kuya?
Good afternoon po. Ricardo Enriquez po.
Ricardo Enriquez.
Solid Manileño po ba dito nagbumoboto?
Opo.
Tinatanong po namin ngayon kasi pinas kami nung nakaraan dahil yun daw in-interview namin, hindi naman taga Manila. Eh taga Manila din naman yun. Ewan ko kung ano yung basihan niya. Kuya, ito po yung ating aming content ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Next year na yan, May 12, 2025, botohan na naman. Pero hindi po dyan kasama ate ang pagka-presidente. Ano. Nagsimula na yan sa 12 senador, congressman, governor, mayor, mga councilor, hanggang mga BCBC.
Barangay lang sa presidente ang wala.
Ano po? Eto na po, kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor ng Manila, sina former Mayor Isko Moreno, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Sam Verzosa, Zenaida Angping, kanino ka po at sino ang susuportahan mo?
Isko Moreno po.
Bakit po si former Mayor Isko?
Kasi maganda na yung pinakita niya. Lalo, nung isang mayor, malinis ang Divisoria, malinis ang buong Maynila, walang gano'n nakaparking, walang gano'n nakambal na masakyan.
Nung siya'y... Opo. Oo, ngayon pong vandalism, napapansin na kami ngayon eh.
Wala na rin po.
Ngayon po parang nagbalikan ano.
Mawala. Oh, bumabalik na naman po.
Oo. Dito po ano, kuya, ito, babaguhin ko lang yung question ko ano. Dito po sa Liwasang Bonifacio, dati wala po dyan masyadong mga, yung hindi naman natin sila iniismul ano, yung mga pulubi po. Kasi nung minsan pumunta kami dyan, ang panghina, lahat maaamoy mo na. Nung po bang kay former Mayor Isko, nandiyan po ba yan?
Wala, malinis lahat, malinis.
Malinis po ba yun? Ano? Malinis po yun. Kasi nandoon yung Lagusnilad, di ba?
Lahat.
Di ba bro, alam mo yun?
Siya bro ang nagparalis nun.
Yung dinevelop niya, oo.
Oo.
Pero ngayon, balik na po yata sa ano, medyo marumi.
Marami na naman po.
Sa mga Arroceros, siya rin nagpagawa nun eh.
Sobrang dumi na po, ang mabaho.
Di ba?
Okay.
Arroceros Park.
Maraming ebak.
Eto kuya, yung pangalawang tanong namin ano. Kung sakaling nanonood ngayon si former Mayor Isko Moreno, dahil siya ang napili mong iyong susuportahan, ano yung gusto mo iparating?
Salita ka, kuya.
Sana manalo uli siya at pagpalain siya ng Panginoon.
Sana manalo uli siya. Yorme, Lance,
Ayan, may maraming panawagan sa'yo rito.
Manila God First po, Manila God First.
okay, ayan po si kuya.
Ayan po.
No? Meron ka po ba ang gustong idagdag o okay na po yun?
Bigyan na lang kami uli ng maraming t-shirt kasi member ako ng Manila God First. Eh.
Ayun!
T-shirt po.
Ako nagbibigay ng mga t-shirt na libre.
Ah, Yorme.
Sarili kong gastos.
Alam niyo po kuya, no, si Yorme ay vlogger din yan.
Oh, ano, talagang
So, malupit din yan. At saka mahal niya ng mga vlogger. Yorme, napakinggan niyo naman yung hinaing ng mga taga-Pritil Market, ano?
po.
At saka ito nasunog.
Ay, Yorme ha. Lahat po ito.
Oo, nais nila maipatayo mo ulit para magkaroon sila ng maayos na pwesto.
May panawagan.
Yun, yun the best.
Ayan. May panawagan
Oo.
Pero meron ng plano yan eh.
talaga rito. Pangunahing panawagan.
Meron ng plano ang Manila City yun.
Meron ng plano. Okay, kuya, hawakan niyo po ito, ano? Bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan yung inyong napili.
Bibilang ang printed pen, kuya.
Eto po.
Pakita niyo po sa ating mga ano, viewers.
Viewers, dito po sa Mayor Isko.
Dito po sa ano, Mayor Isko.
Dagdag po.
Guhitan nyo, dagdag nyo.
Ayan na bro, siyam na lahat bro.
Ayan. Grabe.
Okay kuya, baka may gusto ko i-shoutout kayo, shoutout mo na.
Shoutouts mo na yung mga taga kung saang lugar man, kuya.
Yung makilala mo. God first.
Ay, join po kayo sa Manila God First.
Ayan.
Search nyo sa Facebook.
Okay.
Thank you po kuya, appreciate kuya.
Kuya, thank you very much.
Ito po yung mga palibot naman dito, video ko na rin to. Ito po ano, ang matapos pa ang aming pagkandak ng kalyesurvey dito sa Pritil Market sa pagka-mayor sa darating na May 12, 2025 election at ang mga isko po rito ay siyam po ang nakakuha po ni Yorme at panawagan po rito ang karamihan po ay ibalik na si Mayor sa pagka-mayor at the rest po itlog. Ayan po, still kasama ka pa rin po ang aking vlogger, kaibigan vlogger si Rodel TV.
At La Suerte TV.
Ito po, pinasok na po namin ang Pritil Market na nasunog po ano, at ang aming pagkaalis po rito ng pamilya sa pagka-mayor sa 2025 election ay, di ba?
Video nga.
Mayor Isko Moreno, Honey Lacuna, Mayor Marta Mondong, Sam Verzosa, at Zenaida Angping at bro, pasok!
Okay, still here in Pritil Market po, ano. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Rodel's TV.
Ayan, Las Swerte TV.
Oh, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless po and thank you, thank you very much. Salamat.
Appreciated po sa buong mundo po. Ayan, makikita nyo ang aming background. Thank you po.